Mga idol, medyo malaki yung buwan ngayon. Yan, dyan kami natutulog. Ayan. Yan yung aso ko.
Kapit na ako.
Ulam.
Ulam mo.
Yan. Hi. Eh? <laughs> So, hello mga idol. Magandang gabi sa inyo lahat, no? Sa mga solid supporters, magandang gabi. So, ngayong gabi mga idol, no? Andito kami ngayon sa bundok mga idol. So, dito kami ngayon matutulog kasi bukas para mas maaga tayo sa trabaho natin, no? Kasi nanguha kami ng kahoy, no? Para gawing panggatong mga idol. So, andito yung asawa at anak ko at saka yung tiyuhin ng asawa ko. Kasama ko ngayon. So, papakita ko sa inyo mga idol kung saan kami ngayon matutulog. Siyempre, kumakain ako ngayon. So, naisipan ko lang mag-video, no? So, ito yung ulam natin, no? Tuyo. Ito, tuyo. So, masarap to mga idol, no? Yan, no? Tuyo. So, papakita ko sa inyo mga idol, no? Kung saan kami matutulog mga idol. So, yun mga idol. At saka pa, ano muna tayo, pa shout out kasi medyo matagal-tagal na rin tayo no na hindi nakapag video mga idol. So, shout out po kay Ate Lily Uy mga idol. Shout out kay Ate Linda Cortez. Shout out kay Ate Ging Sumiliano mga idol. At saka kay Ate Stephanie Bitgan, shout out. At saka kay Liza Abad, shout out din. At saka kay Mama D, shout out si Mama D. Kay Marisa Ligaspi, shout out po. So pasensya na mga idol, no, kung sino yung hindi ko na shout out mga idol, no. So yun, kumustahan tayo. So kumusta kayong lahat muna. So yun mga idol, no, pakita ko sa inyo mga idol, no. So samahan niyo kami mga idol ngayong gabi dito sa kung saan kami matutulog, no. Pakita ko sa inyo, andito kami ngayon sa bundok.
Kaon ba?
Nana ko Nana ko.
Yung asawa ko mga idol. <laughs> Anak ko mga idol, no. Kumakain siya, yan yung ulam mga idol, no. Hi nak. Oh, diyan ako higa mga idol. Kakain muna tayo.
Diya po do.
Yan, kain tayo. Yan. Tuyo mga idol, bulad sa Bisaya. Yung tuyo sa amin mga idol, tawag namin sa Bisaya yung tuyo mga idol, uga. So, pakita ko sa inyo mga idol. <clears throat> Tapos na. Tapos na ako kumain.
Unit sa una.
Yan mga idol, dyan kami nagluluto. At saka, nagdala rin ako ng mga aso ko. Pero mo kung tsinelas pa yun.
Diyan kami nagluluto. Diyan. Ayan o. Asawa at anak ko. Dito kami matutulog oh. Ayan o. Nag-ano lang kami ng tent mga idol no. So pag malakas na ulan, medyo ano, mababasa kami. Pero okay lang yun. Diyan. Diyan kami matutulog. Ayan. Diyan sa sako. Ayan, at saka sa duyan. Yung tiyuhin ng asawa ko mga idol.
Mabasa sila. Sila ko. Ma, mabasa ko sila kung sa ulan ganyan.
Yung motor ko. Yan. Yan o. Saka yung sa tiyuhin ng asawa ko.
Kuya ba?
Ayan.
Motor.
Diyan kami matutulog. <clears throat> Yan yung bibi chinso ko mga idol. Oh. Mga idol, medyo malaki yung buwan ngayon. Yan, dyan kami matutulog. Ayan. Yan yung aso ko. Yan. Yan yung kalagayan namin dito mga idol. Sa bundok. Yan. Ito yung kukunin namin, no. Yung panggatong. Ayan. Marami dyan dun sa taas. Gawin panggatong. Kasi binibinta yan sa ano. Dun sa <clears throat> baryo. Yan, kamuting kahoy. Oh. Luto kanina ng asawa ko pero ubos na. Yan. Ah.
Ano ka?
Bilog ka.
Hapit na ako.
Ulam.
Ulam mo na.
Yan. Hi. Eh? <laughs>
Hello po.
Yan si tatay.
Mahal ng kanon.
Tatay Sami. Siyempre may dala tayong airgun mga idol, no. Ayan oh. Airgun. At saka may prutas pa oh.
Aeroplano.
Kakao. Tulo. Kapag umuulan mga idol oh. Tumutulo dyan.
Aeroplano.
Ayan. Sa libo. Ayan oh. Dito lang kami matutulog oh. Walang dingding.
Din, din.
Medyo maginaw.
Maginaw-ginaw dito sa bundok mga idol. Ay.
Pangalingaw doon bundok.
Ayan mga idol oh. Kalagayan namin dito. Ganyan talaga dito sa bundok. So, abandoned road pala ito mga idol, no? Wala nang dumadaan. Dito, di mga idol.
Dito kami. Dito kami matutulog.
Medyo maniki-niki din.
Sa tribong Mansaka mga idol, yung maginaw mga idol, no, malamig, maniki yun, maniki.
Gasa. Ah, gasa. Ah, gasa.
<clears throat>
Ina pa kay ang lingaw-lingaw ng bundok.
Ha?
Ina, ang lingaw-lingaw ng bundok.
Ang mingaw-mingaw ng bundok. Ang mingaw-mingaw doon ng bundok mga idol. <laughs> Milugan. Ang mingaw-mingaw doon ng bundok. Hi. Yan, ang mingaw-mingaw doon ng bundok mga idol. Tsaka may dala din kaming speaker mga idol. Ayun.
Ang sasawis mo.
Yan, duyan. Yan, duyan.
Ano kung sasawis mo?
Tulog kami.
Inang sasawis mo.
So hanggang dito lang mga idol, no. So magandang gabi sa inyo lahat dyan ulit. So pa-support po mga idol, no, sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy pa rin niya sumusuporta. So taos puso po akong nagpapasalamat sa inyo mga idol. So yun na po mga idol. Maraming salamat at magandang gabi sa inyo lahat. God bless po.
Yan ang